Buhay na mga kaisunan, mayong adlaw na usam ka tanan. Ato karong tukbilon mga kining nasulat sa Isaiah Kapitulo 66, versikulo 15, ah, hangtod sa 17, lahos na sa 18. Kay ni karon ang kasagara nga uh, ah, kutloon sa itong mga ng mga 70 Adventist agig pagpangataki sa simbahang katoliko. Tungon kay nag-ingon ang Diyos, nga sunogon sa kalayo, kadtong nakaon sa baboy mudo kita mga tuliko kay mga on baboy. kita moy may, may agom sa silot sa Dios pinagi sa pagsunog sa kalayo ato ning ipasabot mga kaigsoonan apan sa dili pa mga kaigsoonan kung wala pa mo maka-subscribe sa akong channel ah mohangyo ko og ah, mamalihog ko sa pag-subscribe sa akong channel na may subscribe button da sa ubos maliw na lang po ko og tuslog sa bil aron updated po sa akong mga videos nga akong ipaabot ka ninyo matag adlaw, matag simana o matag bulan, may tungod sa pagtubag ni ining nagkaraiyang pagkataki, may tungod sa doktrina sa simbahang katoliko. Apan sa dili pa mga sa dili pa mag-intro sa ta mga kaeksonan. Uy na mga kiksunan, padayon ta. Ato karong tubagon o ato karong ipasabot ang may sa nasulat sa Isaiah Kapitulo 66, versikulo 17 hangtod sa 19, ah, 18. Tungod kay maun ni ang sagara, ang akotloon sa itong mga kaisunan, ng mga 70 Adventist o kinakila kiling ipahid sa rutina sa simbahang katoliko. Mga kaisunan, ang Isaiah kapitulo 66, versikulo 15 ang tulad sa 17, nagtukbil ka na may tungod sa ah mahugaw nga pagkaon labi na ang baboy. O niya, nag-iskot po na mga o kapungot o pagsilot sa Diyos ni atong mga kaon o baboy mga kisunan. Buhay bueno, na mga kisunan, kanang masulat sa Isaiah, Kapitulo 66, Versikulo 17, O sa nasiya kapanag na siya ni Kapita Isayas, o agitumbok ni anak mga mao ang mga hudiyo nga nagtamod sa balauranan may tungkol sa seremonyal law. Kaya ang mga hudiyo mga kaisunan, nagtamod sila o na sila, nailalom sila o nagtamod sila o sa balaod nga seremonyal. Labi na ka ng pagdili sa pagkaon nga mahugaw mga kaisunan. Gitagaan sila ng balaod, gitagaan sila ng kabalauranan sa Diyos mga kaisunan, labi na ang pagdili sa pagkaon, labi na ka ng baboy. Tungon kay gisukod sila sa Diyos mga kaisunan, kung maunsa sila kamatinud anon sa ilahang pagtuman uh, sa sugo sa Dios muna nga ilaha ka ng kabalaoranan magisunan sa mga hudiyo kaya gisukod sila sa Dios kung unsa sila ka matinod anon sa pagtuman sa sugo sa Dios Ilahak ka ng apan kung maghisigot ang o nga hugaw nga pananap labi na ka ng baboy nga gidiri onton kaya hugaw magisunan o karang nasulat sa Isaiah kapitulo 66 nga sunogon uh, sunugon sa kalayo sa impirno ang mukaw ng baboy dili na kana may tabo ang nasulat ng kaisunan sa Isaiah kapitulo 66 tungod kay ang Diyos mga kaisunan naghimo siya o usa ka pamaagi haron ang tao dili mahimong ma sinilutan ang Diyos nagpadala sa iyang bugtong anak tungod kay gihigugma niya ang kalibutan. Kung masahon nato makisunan ang San Juan Kapitulo 3, versikulo 16, nga tungod kagigugma sa Diyos ang kalibutan, iyang ipadala ang iyong buto anak, harun si kinsa kadtong muto kaniya, makabatun o kinabuhing wala katapusan. Unya ang gibuhat sa Diyos ang anak na napakatao, mao ang pagpanglimpyo sa tanang mga mahugaw nga mga hayop o mga mahugaw nga butang. Kung masahon nato makisunan magkisunan diya sa Buhat sa mga apostolis, kapitulo 11 bersikulo 5 ng atus no ang Dios naghinlo sa mga mahugaw nga utang sa dihang ang gipakitaan si San Pedro o sa Osa ka sa usa ka panapto nga gituntong gikan sa langit nakita ni San Pedro ang tanan nga mga mahugaw nga mga mananap no may mga kalita magsuunan tanan tanang mga mahugaw nga mananap lakip na ang babo niya na kay tanan man nga giisip ng mga mahugaw nya isultian si San Pedro sa Ginoo, you know, ningon ang Ginoo, you know, ang Dios magisunan nga kumuha ka Pedro ug magihaw ka. Gintubag si San Pedro magisunan nga dili ako Ginoo. You know, oh, eh, Kay sukad-sukad sa akong pagkatao, pa ko makakaon ug oh, mahugaw nga mga butang o oh, mahugaw nga ng mananap. Nintubag ang atong Ginoo you know, magisunan, ningon siya, ayaw ngan lig mahugaw ang mga butang nga gihinloan na sa Dios. Si Usa ka na kapag pamatuod mga kaisunan nga ang tanan di ay mga mahugaw nga butang, mga mahugaw mananap, gihinloan na sa Dios mga Onya ang ipakita sa Dios mga diha sa panahon ni San Pedro, ang mga mananap ng mga mahugaw. Onya kung masahon nato sa hubad sa The Voice ng Biblia mga kaisunan, maklaro, ipaklaro dito mga kaisunan, nga apil ang baboy sa glimpiyuhan ng mga mahugaw ng mga, mga mananap. Gumodo, ipakao na ang baboy. Muna, kita mga tuliko, mga untag baboy unya dili na kita silutan sa Dios pinaagi sa pagpatay pagdalag dalag alimpulos o pagpanimalos tungkol kay ang Dios nga nabagkatao dili panimalos kung dili siya ang hari sa pakigdait siya ang gungma, mga gugma mga kaigsunan gugma o pakigdait ang dala sa Dios magsunan o mao na ang katumanan sa panagna ni Propeta Isayas nga ang Dios mag uh, muabot ng alim pulos o kauban sa mga karuahe, magdalag ispada aron sa pagpatay, pagsilot niya itong mga tao. Dili na kana may tabo, eh, na silutan mga kaisunan. Kahit itong mga nagkaon, maghugaw mahugaw toon, kaya ang mga mahugaw, mga butang, dihinloan na sa Dios. O niya, ipasabot diha mga sa buhat kapitulo 11, versikulo 5, 9, nga duha kapasahin na. Dihinloan niya ang mga mahugaw, mga mananap, ipasabot usab niya nga katong mga hudiyo mga hentil pwede na magsalog pagkaon matinuli ka man ulit tinuli usa na diha sa katiling bansa uh, kristiyano sa katiling bansa Dios mo na ipasabot sa Dios nga dili na magagad kung unsa ang hugaw dili na magagad kung unsa ang gidili kung dili ang tanan uh, giusa na sa Dios ang hintil o ang mga hudiyo kay ang Dios gugma ang Dios pakigdait o ang Dios panaghiusa o managsinabtanay. Muna magisundan na. Kanang na, nasulat sa ko na ako, kanang nasulat sa Isaiah Kapitulo 66, versikulo 15, na 17 hanggang sa 18, ilaha ka ng hunahuna mga kaisunan sa mga hudiyo. Na naghunahuna ang mga hudiyo tungkol kay na ilalom sila sa balaod sa pagdili, sa pagkaon sa mga mahugaw mga mga mananap lakip ng baboy. Ilaha ka na pangunahuna nga silutan sila. No? Pero, dili na ka na mahimo o may tabo magisunan tungkol kay na anak ang Diyos nga napakatao. Ang anak sa Diyos nga napakatao nga mga si Kristo o nang limpyo na sa tanang mga butang o nga si Kristo mga katumanan sa balaod. No? Muna nga si Kristo agipapas uh, gipapas na niya katong mga uh, na balaod balaw ceremonial iya kanang gidupha na diya sa krus mo na kanang kasuguan patulunan ni Moises og sa mga propeta tama na ni Juan mo bunyag sa Lucas kapitulo 16 bersikulo, bisisay sa atalis na uh, mao na ang uh, pagtulong ane ng Sukristo. O si Sukristo wala na magtulo ng baboy dili pagkaon ngani. Iyan ang ginluan ang mga mahugaw ng mga napusa. Dili na kana may tabo o wala na sunugon kung mukaon ta o baboy mga kaisunan. So, salamat din ako tama ng mga kaisunan hangtod sa sunod na kung pagpaambit ninyo. Sundi ko sa akong mga videos mga kaisunan hangtod sa sunod na ako, nga higayon sa akong pagpaambit. Uh, hinat ta nga mag kita kita ta so usbura ko kung wala pa mo ka subscribe sa akong channel palaw na lang puro pindot sa bell button dia sa ubos aron updated mo sa akong mga videos nga akong ipaabot ninyo sa matag adlaw matag semana o matag bulan salamat og may adlaw kanatong tanan